Ito ay kamuting kahoy na nilaga na may niyog. Kakabsat, oh, yung pangpakbit ni Mother na special brudbud pakbit.
Kita kita mo makatupay dito.
Wow! Ano, masasabi mo, Syong?
Nakapag-asawa ka ako na.
<laughs> Kakabsat, nandito tayo ngayon papunta ng bahay ni Uncle Oyet.
Ah, dito na lang tayo mag-park, no?
Sa Alag po. Oo, dito, kay Ante.
Dito na.
Ako na yung inay.
Ito muna to, Bita.
Oo, tayo-tayo na lang ibaba. Magugulo po kami ng mga buhay po nila. Yan po yung kay Auntie Melba. Opo. Wala na, Ante. Ay! Ay, one lang. Meron pa, Kuya Eric? Wala, wala na po. Wala na daw, Ante.
Sabi mo,
Apay, ramramasan pa nga kasta mo pa.
ala ato na eh. Ato ya.
Rumabaw ata no mapakuluan.
Hindi ah, ginagawang taugi nga ito.
Anong ginagawa mo, Uncle?
Eh, paulam ito.
Paulam saan?
Balatong.
Sa atin, taugi.
Tugi.
Ginagawang taugi.
Sinong kamukha, Tito?
Kumusta na? Ha?
Sinong kamukha?
Yung kuya, yung si Oyet.
Ah.
Si Oyen.
Pasok, ma'am!
Pasok po kayo.
Yun, mga kabsat, magluluto po sila ng, ano nga yan, ding pakbit na may bulaklak ng kalabasa.
Tirahin ko na to.
Yan. Ang pakbit.
Eh, inaalis ko po itong pinakabal.
Sisimulan na agad ni sis. Ako naman po, kakabsat, ay magpe-prepare para sa ano, seafoods namin.
Wala may tugoy ng lamig ba?
Gagawa po ako ng Cajun mixed seafoods. Ayan po yung aming sauce. Ito po, kakabsat, mabibili pala siya sa online. Kaya si sis po ang nag-order niyan.
Hindi, hindi.
Yan ang ilalagay namin. Cajun mixed seafoods.
Hindi buhay.
Tapos pinakbet. Tapos adobong pusit. Wow. Sarap.
Ito ang diet.
Ano kaya na ni Uyat? Ano to, Deng?
Eh, nandito kayo na yun ay.
May merienda dito ay.
Ha?
Wala rin siyang ano, asawa. Wala rin asawa.
Wala ko po, nalibang sa pagbubukid.
Oo.
Yan, kamuting kahoy na may sausawan ng niyog.
Ba?
Ayan. Sariwang niyog, kakabsat.
Kakabsat, may lulutuin kami. Ito hipon. May ano tong hipon, ante? Yung ano muna, pusit na lang muna, ante.
Ito mo nagbibili ng hipon, no?
Ito yung pusit, ante, oh.
Mais na.
Mais?
Yung pusit lang may ano.
Bili ako sa'yo eh.
Ha?
Bili ako.
Yan, nakulo na.
Mais.
Bakit ano yung mais?
Diyan dito.
Sarap?
Di sabat.
Joy. Saan si Keng? Si Keng?
Sa bahay.
Bakit pumunta ka dito kay Bago daw kung dapat
Yeah.
Nalipat sa tulog na daw, dapat punta dito.
Kaya talaga doon sa
Guys, busy-busy po kami.
Lahat bagay pa ganun ka?
pero nga
Ano, ante, mga 5 piraso ng pusit na kahit hindi, 5 piraso na ihahalo ko dun sa ano.
pero
Sis.
Siyo.
Ito ay kamuting kahoy na nilaga na may niyog.
Lugar sokal.
Sikyong oh.
Kuya Eric, gusto mo magkape?
Nakatingin sa'yo.
Una ko.
Tapos na daw.
Ayaw.
Ayan na tubig yan eh.
Sarap nito, kabsat.
Ayan na, ayan na. Dito, lumapit ka. Dito, lumapit ka dito. Dito, lumapit ka.
Ang sarap ng manyog.
Sarap ah.
Dala-dala mo pa yan. Yan lang.
Yung nyug kasi kakabsat parang daw buo pa kaya medyo masarap.
Ikaw, nausog ka na.
Ah, buko?
Ah.
Kaya pala.
Buko yung ano, sausawan.
Oh, pasa-pasa ka na naman.
Yan ang hindi namin maintindihan eh, yung klase ng hiwa nyo na yan.
Diretso sa pulso yan, tito.
Yung pabalik sa katawan.
Tignan mo, diretso sa pulso. Pag hiwa.
Oo nga.
Mamili ko po, pwede kayo dyan. Hindi kaya.
Masasabihan na ka na ata puro kabig.
Ang galing niyan, Timilba, no? Hindi, simulan mo na yung kwento mo.
Ha?
Kaya kami pumunta rito, Auntie Melba eh.
Dahil sa kwento mo.
Marami ka daw kwento.
Hindi, siya lang.
Ito naman po yung recipe ni Auntie Donna. Adobong pusit. Ako naman yung mixed seafoods ng akin after ni Ante. Si Nanay at sila Auntie Melba yung pang pinakbet. Ayan. Kanya-kanya po kami ng recipe ngayon.
Labas, labas, labas muna, labas.
Sarap.
Labas muna, labas, labas.
Ang favorite ko kakabsat sa pusit yung tinta.
Labas muna dito, mamaya ka na.
May tinta siya.
Oh, hindi ko naalis yon.
Sarap niyan.
Basta.
Yummers.
Talabas ko dito yan.
Ba't daw tinatanggal ko pa sabi ni Inan?
Ano, Day? Day?
Ano yung tawag to?
Bakit, ma?
Yan, yan ka na, mamaya.
Ha?
May tinatanggal dito yung...
Hindi pa, Mang. Hindi ko alam eh.
Aroy! Anjay, hinugasan mo lang to, Jay! Ay, akin na yung tinidora na.
Hindi ho yan binuka.
May tinatanggal dito.
Hindi ko alam, Mang.
Nakabuka na ho?
Oo.
Yung ano yung sinasabi niya yung madumi.
Hindi na kakain ng
Yung parang
Hindi ko alam na eh.
kanin mamaya.
lumot.
Hindi na makakain ng kanin.
Oo. Naku, hindi natin ito makain pagka hindi ito nalinis.
Hindi ko alam, Nay.
Dapat pinabuka.
Dapat to kahapon.
Kahit tanggalin nyo na yung isang parte niya ng ano, ganito, okay lang. Tanggalin nyo na isang parte ng yan.
Yan?
Kung saan nakadikit, yun lang iluluto ko.
Ayan, pwede ho.
Inalis na siguro ni Joy. Ba't nawala,
Sige ho, biyakin nyo na.
Tanungin nyo, hindi pa nakabuka
Joy?
Sige ho, biyakin nyo na.
yan.
Yung kahapon, may inalis ako dyan, yung ano.
Hindi pa yan nakabuka.
Parang lumot.
Yung mga nakalabas lang.
Nalis mo lahat. Sarado kasi kahapon.
Oo nga.
Sige ho, biyakin niyo. Ayaw niya biyakin.
Biyakin.
Tubigan muna natin.
Para bumuka.
Hindi na bubuka yan. Patay na yun eh.
Niluluto. Nagaya yung
May pinatanggal pala doon, kabsat, di ko alam.
dahon niya.
Sayang yung itim.
Hindi, magasabaw to po.
Sige.
Magkano sa pagluluto ng bawang
Wow, sarap.
Baka madaming sabaw mamaya. Ganyan.
Sarap. Kabsat, nagkakagutom naman yung niluto ni Ante. Paborito ko po kasi yan, kabsat, yung may tinta. Baka malinis kasi.
Malinis nga.
Sabi nga ni ate, ang kunin ko na kasi galing daw yan ng Palawan. Pag galing daw dun sa sinasabi niyang isang lugar, ay yun daw talaga ay medyo marami kang kailangang linisin. Malinis daw kasi yung ano, pag galing ng Palawan.
Malinis. Sige, bombahan mo na.
Natanggal niya ho, yung lumot.
Wala siyang tatanggalin. Natanggal na daw pala ni Joy.
Ah, baka nahugot niya ho, no?
Nilinis niya kahapon siguro.
Kaya lang iba.
Kakabsat, oh, yung pangpakbit ni Mother na special brudbud pakbit. Ano ba gayan, Mang? Ganon yun, Mang? May baboy po sa lalim yan na sinangkot siya na nagpa-brown na, tapos nilagyan ng kamote, tapos ilalagay na ni nanay yung mga gulay.
Matis.
Kamatis po yung nandun sa ilalim. Pang saan yan, ses? Sa atin, yung sa seafoods. Ayan, kabsat.
Sila uncle mo.
Sarap! Pangmalakasang pinakbit.
Saan tayo magkakain?
Doon na lang, Mang.
Sana magkakuryente na.
Maalikabok kasi sa labas pag doon tayo kumain eh. Kung kailan po kasi kakabsat nandito, walang kuryente, pero mainit kasi. Kahit nasa bukid na. Tapos, ampalaya. Mamaya balitaan ko kayo kakabsat sa ating pag naluto na. Ito po ay bulaklak ng kalabasa po sa mga kakabsat nating hindi pa nakatikim niyan. Yan po yung bulaklak ng kalabasa na nagiging bunga. Ito naman po yung pinakasabaw ng pinakbet, yung bagoong. Masan. Si nanay po ay mag-expert sa mga ganyan. Sarap po ba ganyan magpinakbet?
Dagdagan pa natin ng sabaw, baka matuyuan.
Okay na yan. Pwede na yan. Takpan na lang natin na yun para maano luto. Ako naman po kakabsat ay
Tricycle.
nagluluto ng mais.
Ano to? Parang rice cooker man to? Ay ano, pressure cooker hindi?
Hindi ah. Yan o. Panghalo ko sa seafoods. Pwede na to, kabsat.
Te, maglinis-linis na tayo.
Lagain ko lang yung mga tahong. Ilalagay ko na yung tahong kasi kailangan muna siyang ilaga para hindi mahirap lutuin mamaya.
Isa-isa Hugasan niya ang pinakabilao.
May tinta rin pala ang tahong. May tinta rin pala ang tahong, nanay. May tinta rin ang tahong. Nangitim yung ano, oh, pinagbabaran sa kanya.
Baka nalahian ng pusit.
Nalahian ng pusit.
Hinugasan niyo yan na magaling?
Lagain mo na. Opo ah, nahugasan na rin ni Joy ito kagabi. Kaya nilaga ko muna siya para malinisan.
Kanina para
Luya.
Tapon ko na to, te?
Mamaya. Oo, Deng.
Sarap niya.
Masarap to. Yan, tayin lang natin siyang kumulo konti. Tapos, tanggalin ko na siya.
Pasok ko sa loob.
Pero yung hipon di ko na ilalaga.
Diyan sa loob mo na to, Jay. Lagay nata ng mga kanin yan, te.
Diretso na siyang igigisa.
Malinis na yan, nak.
Naku.
Ma, baka malusak yung gulay.
Wala tayo.
Ampalaya. Sarap.
Kasi namamaya.
Kakabsat, nilalagay na po ni nanay yung aroy. Awas-awas naman pala yan, nanay.
Hindi, lulubog yan.
Yung aming gulay.
Sa kabilang banda.
Takloban mo.
Ito na yung aking pang-mix seafoods. Awariwawa na naman po kami, mga kakabsat.
Paligsahan kayo magnanay?
Sige nga, kung alin ang maunang maubos.
Matulogin ko muna to.
Walang kasama sa
Bye-bye.
Ha?
Ah, siyempre lahat yan masarap.
Magkain ka muna.
Busog! Nagkain ng kamote. Nagkain ako dito matulog.
Wow, butter!
Saan si Almer kain kung walang kasama doon?
Nagtitimpla na sisis ng Cajun sauce.
Busy, busy.
Naku, masusunog na to. Masunog na yung butter. Ding, dito ko na lang tunawin yan, Ding.
Nakasakay sila sa bangko nila.
Uy, ang dami pala, sis, no?
Sige lang.
Sige, buhos mo na. Tapos lagyan mo na lang
Pirak lang basket na.
Ito ang tinatawag na Cajun Mixed Seafoods ala kakabsat. Ewan ko lang, baka pumalpak to, lagot ako kay tita.
Balang sa buko ka di manok na ako nagtiputong na pagbukagan pa
Yabangan mo, Romalyn, ha? Lagyan ko konting sabaw, sis.
Nagaduti pala na dyan kayo. Nagadato sisi.
Mali, nagado sisi pala.
Ay, di kasi ade, pakurungan na.
Nagdigo? Sige, ding. Nagdigo.
Irimin daw ni Kuya yung manok na ita ko na. Aga, no, pa. Kumbaga, no, win no ko na nakita, ikaw mo ni Justin.
Para ito siya pagpagpara ay di ini kandon ang tawag
Asan na yung ano? Deng, yung hipon nga, Deng.
Hindi lang ko, ano man Magatang na.
Tsaka yung mais, Deng. Asan na yung saging?
Tapos palahi da nga ipalahi dyan
Pala yung mais.
Makalaban,
tawid.
Magagawa ko ng ano.
makalaban mo lang. Nakalaban ni Ajita sa sabong makasupan ijay.
Yan. Next, mais. Wow!
Sino?
Ito ba yun?
Aji magsasabong ijay.
Yung kawali natin?
Oh.
Katas, lasa.
Lasa na. Awan, yun ang mo tinaimas.
Then, narinig yan ng video mo doon.
Okay lang.
Ano?
Madudurog yung ano natin.
Lang. Ngayon ko lang matikman yan, Lina.
Ante?
Hindi na sa'yo manok ko ah.
Hindi nga fresh yung hipon.
Ano na?
Baka madurog. Kailangan kasi nahalo eh.
Kasi manok ko mga ika, bili ubigis. Pero
Toy? Ipalahit pa.
dalayo mo ah. Dalayo mo adi ko, hindi lang sangyo.
Dapat may konting sabaw-sabaw pa to. Para maluto.
O, di ka na may isa.
Hindi ka naglawang.
Kaso magasabaw to, di ba, no?
Ikarat na pa yung ilaw, so amin ah.
Oo.
Adang magkikal na.
Parang mahina apoy mo na.
Yung sabay.
Nakaw, nalipatak
Pwede yan, Len. Mainit naman.
ti pusit, kakabsat, apaw.
Kaya hindi sa akin ganito.
Ay, magkilos na tayo.
Ipap.
Kaya nga tinawag na mixed seafoods kasi may pusit, mayroong tahong, walang crab eh.
Paano na to?
Alanganin kasi bumili ng crab kakabsat dahil baka mamaya payat rin.
Ah. Ito yung video na mo.
Kamera?
Kamera video ah. Ano video kamera? Video ako ta, mo na tiputo na.
Ay,
Itersid na lang.
Adi ni kwa ang tawag din.
saka isa lang yung saksakan niya eh.
Okay?
Isa lang yung saksakan.
Ay, salam.
Kakabsat, oh, ang sarap ng gulay.
Kanya pag ano paggulay tayo.
Ito na po yung pinakbet. Oh.
Atay?
Pakasarap, kabsat.
Won, pati nga dyan.
Ito may dessert, minatamis na saging.
Ilan? Yakapin mo na sila, sir. Kain na tayo.
Yung aking mixed seafoods. Walang crab kasi eh. Masarap kung may crab na Auntie Melba. Medyo maanghang pala yun, kabsat. Kasi yung dati hindi ko matandaan yung kung maanghang ba yung Cajun na nakakain namin sa ano, sa Dubai.
Apa ang kutsara daw ni?
Pagsando ka ko
Sarap. Iniwalay namin kasi madudurog kakabsat. Mga na. Kain na tayo. Prepare lang natin. Wow, si Auntie. Ay, yung pusit pa pala natin, Auntie.
Ayun, doon pa.
Ito po yung pusit na adobo.
Wala naman tayong ilaw, ma'am. Paano kaya? Yay! Kain na na!
Ito, Kuya Eric, yung may ano, mga sitaw. Bulaklak lang yan. Ito yung mix. Ano po ang mga first? Manghang siyang?
Todo yan.
Ala na!
Auntie,
Manghang. Manghang. Kasi gusto niya kakabsat, favorite niya rin ang hipon. Nagluto kasi ako, hinaluan ko yan ng butter tsaka po nung sauce ng Cajun. Ano, masasabi mo, Syong?
Saka pagkasama pa ako.
<laughs> Anghang?
Saan mga manghang dyan?
Buhay.
Sarap! Ngayon ako nakatikim nito.
Ha?
Paborito ko maanghang.
Mm.
Masarap. Paborito ko maanghang.
Ang ganda ng lasa ng seafoods.
Siyempre.
Pwede na ako mag-asawa?
Hindi na.
Pwede na?
Sarap.
Nag-asawa na ako.
Oo. Kabsat, maggalit-galit muna ha. Kain muna kami. Anong masasabi niyo, sir, sa Cajun sauce? Tingnan mo yung pawis niya. Oh.
Kita niya, ha? Eh, ganyan ka dyan, ganyan ka.
Anghang daw.
Dito.
Ada ka na ointment ni Joy.
Ang gayang.
Kung pasaka, magpapuso ka na puso nga danom.
Tatagin.
Ano ng kulay pula?
Hindi, sanay. Lahat ng ulam namin.
Kaya-kaya ni Milba yan ang yan.
Nasanay na ako sa amin. Lahat ng ulam may sili.
Ay, alam ko, Joy. Naparami tayo din. Dapat pala konti lang.
Baka isang kutsara o dalawang kutsara lang sana.
Ang dami namin nilagay kasi.
Pwede rin yung laktakan siguro.
Seryoso ka talaga sa hipon ha.
Daon ti saging.
Sarap hipon. Mmm. Delicious.
Ha?
Para ko yun ha.
Nakaching ako ah. Nakita ko ginagawa mo. Alam mo, hindi kita makapanood ah.
May nakuha ka, sir. Mayroon hindi ka pa nakita, sir. Nagkanta man din habang nagaluto.
Kantahan?
Masakil mo na din
Kakabsat, tapos na po kaming magtanghalian at ngayon po, mayroon po tayong
Mag-aupo ako, wag.
Kaya ni ko na ni sir, wala ka lalo matatanggap
gagawing
Lang.
ko. Ang laki-laki ng percent mo, pero pau ka naman.
pagpapaganda kay sis. Magapagupit si sis kay Auntie Melba.
Papatanggal ko yung mga split ends.
Kung sino po ang gustong magpagupit kay Auntie Melba, pumunta lang po kayo dito sa kanyang salon.
Kontakin nyo lang po kayo siya sa
Sabi mo.
Ha?
kanyang Facebook account.
Sabi mo, ang babayaran ko kamo. Sila magpagupit, sila pa ang babayaran ko.
Ah, sila babayaran mo pag nagpagupit sa'yo.
Pare.
Sa 80% yung report nila. Tapos, ano,
Auntie, bakit mo naman pinutol yung pagkahaba-haba naman? Sabi mo, trim lang.
Wala pa, OA. OA yan.
Samantala, mana.
Ala, di agas ni wita.
yung bagyo ng takwa.
Di agas na di mo wita.
Nak, anong gusto mo?
Mang, baka maitapon mo yung gamot niya.
Layer ng konti.
Yung gamot niya.
Kung ako sa'yo, Ding, pantay lang.
Minsan.
Pangit may layer.
Dati-dati kami, bago
Maglalo mag-split ends buhok mo pag may layer.
Di man nakabilab din adi medal ko. Nangi
Yeah! Inaas na ka!
Ahas bahay!
Ay, anunsyoan nyo na! Anunsyoan nyo! Ay, anunsyo! Sa wedding! 8-1.
Ahas bahay.
Oh, 8-14! Si nanay! Ah! Si Uncle Jimmy, kabastos! Ah! <laughs>